Isa sa malaking suliranin sa Baguio City, ang kawalan ng titulo ng lupa. Ang ilang mga residente, ilang taon nang naghihintay pero hanggang ngayon, tax declaration pa rin ang hawak. Isa ito sa mga inaaral ngayon ni Jonalyn.
Ang daming issues na lumabas na hindi aware yung iba. Oo, at katulad yung mga yun sa mga land.
Tulad ng ano, ma'am?
Kasi kung kung kami ang tatanungin, medyo hindi pa kami, hindi namin alam kasi mga bata pa kami. <laughs>
Ang problemang ito pinag-usapan sa Build Pass Forum kasama mga opisyal ng pamahalaang lungsod ng Baguio, mga arkitekto, urban planners, residente at iba pa ngayong araw March six. Dito pinag-usapan ang problema ng ilang residente sa pagkuha ng titulo ng lupa. Kasama na rin ang isyu sa zoning at pagkuha ng building permit.
Ang very important role ng city government is to uh, implement the Comprehensive Land Use Plan and the Zoning Ordinance. Yung mga kwan natin, may mga per district kasi na kwan nakaangkop sa ating Comprehensive Land Use Plan and sa, sa ating ordinansa, meron mga permitted uses sa mga district boundaries. In-amend namin to uh, adjust to the existing development. Ganun din sa ngayon. Mag-a-adjust ulit tayo sa existing development. And we have to also regulate the permitted uses uh, bawat district boundaries ng ating Comprehensive Land Use Plan.
We see to it na lahat ng sektor meron siyang allotment. And then, uh, hindi lang sa land area, pa- pero sa strategies, dahil nga kulang ang area, may strategies. Comprehensive because we consider all the sectors. Comprehensive because we consider the whole area of the city of Baguio. Mm-hmm. And then land use. We also have to consider the existing uh, uh, laws, uh, identifying portions of the city.
Mahalaga raw na maresolba ang mga ito para matiyak ang mas maayos sa pagpaplano. Sa tulong nito at zoning ordinance ng pamahalaang lungsod, mas matutukoy kung ano ang mga lugar na nasa ilalim ng residential o commercial category sa binubuong panibagong Comprehensive Land Use Plan o C L U P. Pero maliban dito, mayroon ding ilang probisyon sa City Charter na kailangan maamyendahan sa Kongreso para mapreserba pa rin ang forest reserve sa lungsod at magkaroon ng balanse.
Ang pwede natin gawin doon sa building code, itrabahuin natin sa building code yung amendments mm-hmm. for Baguio. But uh, again, that is a national law. Uh, one thing that we are looking at is for the revision of the revised uh, city charter. Mm-hmm. Because the city charter is a special law for Baguio, we can uh, put it there Somehow, for some uh, provisions that would uh, repeal the, the application of the National Building Code here in the city of Baguio. So yung sitwasyon ng Baguio, pwede nating ayusin yon na maski na National Building Code yan, pwedeng uh, it, uh, malagyan ng remedyo doon sa City Charter. And yan, trabaho yan sa Kongreso. Hindi siya necessarily compliant sa National Building Code, but if we come up with a special law, uh, like for instance, the, the, the City Charter, uh, pwede nating uh, mabigyan ng provisions doon para mabigyan ng permits, but of course, take note, we will not compromise the safety. Meron, meron pa rin ang ano, merong uh, merong regulation pa rin ng uh, city government at saka yung yung uh, professionals natin.
Isang open forum muli ang isasagawa para mas mapag-usapan palalo ang iba pang mga problema sa lupa sa lungsod na makatutulong sa pagpasa sa panibagong Comprehensive Land Use Plan ng lungsod. Jose Robert Inventor, R N G News.